Matagal na naming plano ang simpleng bonding na ito kasama ang mga dating katrabaho ng aking asawa. Ilang beses na itong na-postpone dahil sa personal na mga dahilan. Pero nitong August 3, sa wakas, natuloy din.
My name, Mateo.
Ang mga kasama namin ay mga co-workers ng aking asawa mula sa dati niyang branch. Ngayon ay naka-assign na siya sa ibang lugar bilang accounting in charge. Pero kahit magkakalayo na sila, nananatili pa rin ang komunikasyon at respeto. Ang turing nila sa asawa ko ay parang nakakatandang kapatid. Miss na miss na rin nila siya. Nagsuggest kami na ang dadalhin naming ulam ay tilapia mula mismo sa aming fish pond. Kaya maagang maaga, nag-harvest kami kasama ang aming anak na babae. Kahit maliit lang ang area, masaya pa rin ang experience.
Iyon na. Huling harvest na to, mga idol. Ubos na. Yung malalaki. Maliit lang kasi itong pond. Kaya ano lang, pangkain. Yun na, mga idol.
Ang mga medium size na tilapia ay agad naming ipinirito, habang ang malalaking isda ay dinala naming buhay papunta sa dagat. Bandang alas 10 na kami nakabiyahe papunta sa Basdeo, Sandingan, Bohol, dahil inasikaso pa natin ang bata. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakarating doon ang buong pamilya. Isang oras din ang biyahe. Pagdating namin, maganda ang panahon, mababa ang tubig, at may mga nauna na sa venue. Agad naming nilinis ang isda at nagsimulang mag-ihaw ng pork at may bangus din. Medyo nakapanghihinayang lang na hindi ko nakunan ng video ang cottage at ang buong grupo ng Yamaha branch at maraming ulam silang hinanda.
Ito na. Karne, tilapia o bangus.
May mga bagong miyembro na rin silang kasama ngayon, pamalit sa mga lumipat na.
Nagkaroon ng konting pictorial ang grupo kasama ang napakabait nilang BM matapos ang ihawan. Quick shots lang ang nakuha ko, pero sapat na para maging alaala na may konting tagayan at kwentuhan. Ang pinakamasaya sa lahat, ang mga bata. Kahit low tide, enjoy na enjoy ang anak kong lalaki at babae sa dagat. Safe ang lugar, kaya kampante kaming mga magulang. Simple pero punong-puno ng saya ang araw na to. Isang alaala na siguradong babalik-balikan. Salamat sa mga dating katrabaho ng aking asawa sa isang masayang araw ng pagkikita. Hanggang sa muli nating bonding. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang simple pero makabuluhang kwento.